Meron pa din nagtatanong sa inyo kung bakit ba laging parehas ng damit ang twins. Actually, parang hindi lang naman si Charlie and Chino, pero parang halos lahat naman ng twins laging same ng damit. Kung ako yung tatanungin nyo, main reason talaga is gusto ko lagi silang fair and equal. As much as possible talaga, gusto ko pantay sila sa lahat ng bagay. Pag meron yung isa, syempre dapat meron din yung isa. Kahit naman sa magkakapatid, di ba, minsan magkakasame pa rin ng damit. Naalala ko nung bata ako, parehas kami ng sister ko lagi ng damit, magkaiba lang ng size. And of course, marami pa din talagang ibang reason. Siguro isa na din dito yung pagiging practical. Lalo na sa mga damit ng twins, meron kasi nabibili na multi-packs na. Minsan, meron mga apatan and syempre, tig 2 pieces na sila doon. Isa pa, pag parehas kasi sila ay naiiwasan ng inggitan. Minsan kasi pag magkaiba yung prints ay may awayan pang nangyayari. And of course, isa din sa main reason is iisa sila ng interest. Ewan lang sa ibang twins ha, pero si Charlie and Chino kasi alam nyo naman kung ano yung gusto nila. Sa ngayon kasi talaga, iisa lang yung kanilang hilig. Maalam na sila mamili ng mga susuotin nila, pero iisa talaga yung gusto nila. At syempre, pag bagay yung isang damit sa isa, ay bagay na din sa isa kasi nga kambal sila. Tsaka diba, super cute naman talaga pag parehas sila lagi ng damit. Aminin mo, kahit naman siguro ikaw yung may twins, lagi mong pagpaparehasin ng damit. Mas madali din para sa amin kasi syempre, pag kami nagustuhan kaming damit, dalawa na lang din yung kukunin namin. Actually, simula baby naman sila, dalawa na lang dalawa yung binibili namin. Yun nga lang, ang hirap talaga lagi silang pagparehasin ng damit kasi palit talaga ng palit. Syempre, hindi mo maiiwasan yung lumulungad o kaya naman ay madudumihan, kaya bihira nyo na lang makikita sa mga videos tong baby sila na same sila ng damit. Magkaiba man yung sinusuot nila pero same pa rin ng design. Kung nakasando yung isa, dapat nakasando din yung isa. Kapag naka-onesie naman yung isa, dapat naka-onesie din yung isa. O di kaya naman ay pagka magkaparehas ng kulay pero magkaiba yung print. Siguro maiintindihan talaga ako dito ng mga twin moms. Yung tipong pag may butas yung damit ng isa tapos yung kapartner nun ay okay na okay pa, hindi ko na pinapasuot sa kanila. Madalas doon ay yung okay pa na pares, ay binibigay ko na sa kanilang pinsan. Yes, mas madali sa iba para makilala kung sino si Charlie at sino si Chino, pero sa amin kasi hindi na naman namin kailangan yun. Tsaka saglit lang naman silang bata, masulit-sulit ko naman, 'di ba? Alam nyo ba, pag nagsha-shopping ako, isa talaga sa kinakainisan ko pag iisa na lang yung stock na natitira. Lalo na pag gustong-gusto ko yung damit, Diyos ko. Nagkakaiba na lang talaga sila noon sa mga costumes. Pero syempre, yung mga costumes nila kailangan connected din. Tulad ni McDo, ni Jollibee, ni Tom and Jerry, tapos ito si Elf tsaka si Santa. Minsan din ay nagkakaiba sila ng outfit pagka yung mga outfit nila is yung mga ginigift. Syempre, sayang naman kung hindi susuotin at syempre nga binigay sa kanila yan. Kaya naman pinapasuot ko pa rin sa kanila hanggang sa makalakihan nila. Ngayon, kung nanonood kayo ng mga videos ng twins, mapapansin nyo naman minsan magkaiba yung kulay ng suot nila. Pero syempre, yung mga yan ay magkaiba man ng color pero iisa lang yung design. O kaya naman ay iisa lang yung brand. Pero syempre, twinning pa rin sila. Ewan ko, pero yung pagkaparehas sila ng damit, parang somehow naging bond na din nila. Alam mo yun, parang may unity and Minsan tuloy napapaisip ako kung hanggang anong taon sila magiging ganito. Kasi alam ko naman na darating yung time na magkaiba na sila ng style. Siguro pag medyo nagbibinata na sila, ayaw na talaga nila magkakatulad. Syempre mahihiya ng mga binata ko. Mukhang maaga pa naman tong dalawang to magbibinata. Anyway, ang pagkakaroon talaga ng kambal ay sobrang gastos. Sa damit pa lang, Diyos ko, isipin nyo, times 2 ng times 2 lahat. Kahit sa mga tsinelas at sapatos, times 2. Ako pa naman yung tipo ng tao na lagi talagang bumibili ng outfit nila. Gusto ko iba't iba talaga yung suot nila lagi. Kasi syempre naman, lalaki nga silang dalawa at mamimiss ko talaga to. Kaya naman talagang sinusulit ko na ngayon. Syempre, pag sinabi naman nila sa akin na ayaw na nila magkatulad ng damit, okay lang naman sa akin. Syempre, kailangan nilang gumawa ng sarili nilang identity. At may iba-iba naman talaga tayong desisyon at gusto sa buhay. Pero habang okay pa sa kanila, eto't bibili pa rin ako ng bibili ng times 2 na outfits. Bahala na kayong malito, pero ang cute kasi talaga nila pagka magkapareha sila ng outfit. Tsaka ang hirap kaya mag-decide ng mga outfits nila. Paano pa kaya kung dalawang outfit yung iisipin ko everyday? Kaya naman mula ulo hanggang paa ay same talaga sila ng gamit. At alam ko marami tayo ditong twin moms na followers. At dahil malapit ng Christmas, mamimili kami ng bibigyan ng twinning na outfits. Ako mismo ang pipili ng kanilang OOTD. All you need to do is mag-heart, mag-comment, and share nitong video. And of course, sa comment, ilagay nyo lang dyan yung picture ng inyong twins. Malay nyo, twinning outfit din sila kay Charlie and Chino. Anyway, alam ko naman kung gaano kasaya pagka nakikita nating nakaporma yung ating mga anak. And pwede lahat sumali, twin boys or twin girls. Sama nyo na din yung age nila para mas madali pagpili ng outfit. And of course, abangan nyo po yung mga magiging outfit ng twins. Hanggat gusto kasi nila ay talagang bibilan ko sila ng twinning na outfits. Hanggat gusto nila na magkaparehas ng damit, ay talaga namang susuportahan ko sila. Yun lang, see you sa next vlog. Bye!